Loob sa school. We offer
Health issue.
Anong oras na ba? Yes.
Health issues.
<laughs>
Ano pa? Problema ng teacher.
Nilalamig.
Ayun yung isa, oh.
Asa, sir?
Ayun, oh, yung maliit. Ayun yung maliit. Oh.
May maliit pa. Hindi ko makita, sir.
Ayun na, isda sa harap mo. Ayan na.
Ha?
Ayun na, nakalutang. Malinggitong na isda.
Asan?
Ayan, sa may harapan mo. Doon sa una-unahan.
Asa? Ay, oo nga! <laughs> Ay, asaan? Ba't yung ano, ba't hindi siya makita? Ay. Dito yung gawin. Ayun! Ayun, ayun. Oo nga, kita yan, oh. Mm.
Ilubog mo yung cellphone mo doon.
Ayoko nga.
Para makita yung isda sa ilalim.
Hmm. Ayun, oh, may maliit nga, oh.
Yan ba yung ano, yung bago?
Hmm.
Eh, ano nga yan?
Malapit yan dyan.
Hmm. Yung pang tubig daw po, ari eh.
Ang ilalim ng tubig yan. Wag lang tubig dagat. Wow.
May alat na ba yun? Ayun, nakikita ari din eh, oh. May mga maliliit ngang gumagalaw.
Ayun oh, madaing sila.
Ah! Ayun, ay, susawi. Ay. Ayun, ay, kita naman pala, sir. Kita. Kita yung isang maliit, oh. Andun lang siya naka-stay. Ano, English? <laughs> Si Balikbayan na. <laughs> Sabi ng Tagalog lang ay.
Ayun na, dalawa na sila.
Ayan, tatlo na, sir!
Ayun na, meron pang malaki, ayun oh.
Ayun! Ay, love, sumano ka na din eh. Yung...
Ayun na, may malaki ayun sa ano.
Eh, yan! Uy, Rexandra mo, oh, ang laki niya, oh. Ayun!
May isda pala yun.
Ayun, nakita mo ba? Ang laki! Sir, nandini lang sa may gabi. Ay na, tatlong maliliit. Ayun, tatlong maliliit. Ay, ere, oh. Loves, ere.
Oo nga, ayan na, nakalutang.
Oh, no!
Labs, mamilmi tayo. Labs. May pamilmi tayo dun ah.
Meron na.
Doon dapat to. Doon sa may floating na yun.
Ay, ay, si Ron, laki oh. Ang sure yun oh. Pwede na yun oh.
<laughs>
<laughs> No. Nasusuwi oh, naglalangoy. Yun, di na siya makita dun. Ano daing isda? Mga naka-steady lang ay oh. Galing magsipaglangoy.
Ang panduman dito pa ito.
Tas ang daing maliliit.
Oh, ay na pan ko na
Kainam, andidini lang yung tilapiyang malaki. Ayan oh. Oh, di ba kitang-kita. Huli, pero hindi kulong. <laughs> Oh, di ba? Dat pala may pamilmit tata. Pwede na tayo mamilmit doon sa ano, baba-baba.
Ang baba, baba.
Doon.
Doon sa pinamimingwitan natin ng mga bata, madami ng isda niyan doon.
Oo, doon.
Dapat pala, nilinisan natin yung tilapia natin para pagdating doon.
Nakapaglinis na nga lang ng isda.
Magluto na tayo.
Ito pa, ito. Ayun, nasa gabi. Ayun. Ito na sa gabi. Laki-laki niyan tilapia, oh. Ah. Ay, ang dae. Nakakatuwa naman. Ayan, oh, kita sila. Oh, naglalangoy.
Sino ba?
Ayan, oh, dalawa.
Si Martin.
Ala pa ba? Kanina pa yun ah.
Ayun.
Pa.
Kuya Man, ay Kuya Man, wala pa daw ba?
Ang bilis.
Andito pa nga kami, Kuya Butchoy.
Umalis.
Hindi, kanina pa nga yun ah.
<laughs>
Eh baka lang ba sabi naman na ano na.
Sentro, sentro kamen.
Ayan, oh.
Pagka hindi ate yelo ah.
Oh.
Hindi, may konting yelo pa rin doon eh.
Ayun, may maliliit pa sa bang. Ayan. Tapos dito sa gilid ito. Ah. Asan na yun dito? Maliit.
Kailan kayo bababa?
Friday, Kuya Butchoy.
Narong mga ano also.
Ganun pa din.
Tanghali.
Ayun.
Maano na ba yon?
Ah.
Umaga na gawin nyo.
Kalakasan ma'am na yung araw niyo pagkatanghali.
Ang araw ng ano dyan eh. Ano ka, kung na, magsara ka kung umaga.
Bagay, pantay naman ma'am yung dadaanan.
<laughs> Kala mo talaga may paahon. Oh, bakit inaway niya yung isa?
Nagbabako-bako nga yung ibabaw eh.
O lalo nung isang araw, kung makita niyo isang araw, matindi nga nung araw nung ano.
Parang ang babait ng mga isda, oh.
Kumano eh.
Kinakain pala nila yung bigas.
Matakaw yan eh. Saan naman ko si Tabacho eh?
Sige, graduate na yun.
Graduate na ngayon.
Ayan, oh, ang dami. Tapos doon ba, oh, ayun. Ay, bakit parang may ano na sigarilyo? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
100,000 meron daw, sabi.
Oo nga eh, wala pa akong 100,000.
Yan, dami.
Pero sabi ko hindi naman daw yata, ano, ang tawag doon? Isang bigayan.
Hindi nga.
Oo, yun din nga maganda doon, hindi siya yung gulpihan.
Isang,
Papag-usapan mo na lang kung kaysa pwede eh.
Napakadami, oh. Ang bibilis pala nilang umalis, ano?
Ano ko, eh ngayon.